Alam nyo ba?
Sa pangalan pa lang ng pagkaing ito, tila mandidiri ka. Pero huwag husgahan dahil isa ito sa mga tinatangkilik na panghimagas at pampasalubong. Ito ang sundot kulangot, isang klase ng kakanin na kalamay. Karaniwang gawa ito sa malagkit, pulang asukal at gata. Ito rin ang isa sa mga mabiling pampasalubong sa Baguio City, pero alam nyo bang inaangkat pa ang mga ito mula sa Lingayen, Pangasinan? Tinawag itong sundot kulangot dahil kailangan mo pang sundutin ang kalamay na nakalagay sa pinatuyong bunga ng bitaog gamit ang daliri o stick. Para matiyak na selyado ito, binabalot ito ng pulang papel de Hapon tsaka iniipit ang mga ito sa gitna ng apat na bamboo sticks at itinatali. Ang isang bundle ay mayroong anim o pitong piraso ng sundot kulangot. Ngayon, alam mo na!